Good day mga kalapatids. So ito po no, ayan, meron tayong dagit kasi nandito na sa loob eh. Pero since bukas lang tong ating uh, loft, uh, dyan lang siya. Hintayin natin na makarecover. Since tatambay lang to dito, makikikain eh. Eh pakakawalan din natin. So ganito po dito sa loft natin eh. Uh, nadapo yung ibon, nanginginain. Pag naalala nilang umalis, uh, libre na sila umalis. Ito po yung isa, no? Meron pa po ako nakita dito bago eh. Ito, yan, yan. Yan, naglalakad na yan. Nakiinom lang. Pero namamarako na siya, oh. Uh, meron siyang puting singsing, di natin kita eh. Pero ganun talaga dito eh. Siguro naengganyo tumambay dahil uh, ano, hindi nga sila hinuhuli. So ayan, nakiinom tapos namamarako. Napakaganda ng mata niya. Ito pa yung isa. So bali may tatlong ibon dito tayo nakita ngayong bago, no. Yan, yan, yan pula ang singsing. So tumatambay lang naman yan dyan, tapos mga ilang araw maalis na sila kasi nga bukas lang dito sa loft natin eh. So wag mag-alala yung may-ari, no, dahil uh, hindi naman natin huhulihin yan at bukas lang yung loft natin para sa mga dayong ibon. So yun nga kalapatids, ano? So na-feature natin yung mga dayong ibon dito sa ating loft ngayong araw. Ayun, nandun yung mga lovebirds natin. Tsaka yun, nandun sa loft na yun. Bukas lang naman yung mga loft na yan. So pagka dumayo yung ibon, lalo akong kalapate, uh, hindi naman natin hinuhuli yung mga kalapate dito. Yung mga ano lang, yung mga lovebirds lang. So ayan yung dayo. Barako to. Napakaganda eh. Pati balahibo niya. Oh. O ayan, silipin natin ulit ang mga to. So ganun lang mga kalapatids, no, mga kaibon. Nandito lang tayo sa ating loft. At update update lang tayo sa mga nadayo dito. Kahapon may nakita rin tayong dayo rito na A P R eh. So pag nakita natin, pipicture ulit din natin dito. Ayan, yan. Ayan yung loft natin. So hanggang sa muli mga kalapatids, at sana subaybayan nyo po ang aking mga upload na video sa ating mga ibon dito sa ating loft. At ayan po, since bukas lang naman po ito, talagang natambay lang yung mga ibon. Uh, maraming salamat po kung magsasubscribe kayo at manonood. Uh, magandang umaga ulit. Uh, magandang araw. Salamat po.